So, kamusta mga boss? So, matagal tayong walang video, walang upload kasi sobrang busy. Wala ring deliver, hindi rin ako nagdi-deliver ngayon. Kumbaga, <clears throat> uh, may pinopokusan ako kasi ginagawa yung ano namin, yung bahay namin. So, mamaya pakita ko sa inyo kung ano yung mga nagawa na at mga gagawin pa <laughs> para mabuo yung bahay namin. So, itong video na to, hindi ko pa alam kung kailan to i-upload kasi talagang sobrang <laughs> ano, sobrang busy. Na nakapokus lang kami dito sa ano, sa paggawa. So, ilang araw na rin kaming gumagawa simula Monday. So, five days na ngayon. Ngayon ko pa lang to ano, ini-intro kasi nagbibideo naman na kami, kaso nga lang ano, mm, kumbaga paano lang, clip-clip lang. So, ito, uh, ipa-private ko sana tong ano na to, yung paggawa ng bahay namin. Kaso nga lang, sabi ko nga sa inyo, di ba, na uh, lahat ng lahat ng mga nangyayari gusto ko ano, makita nyo, alam nyo. So sa pag-build ng ano ng bahay namin, syempre malaki yung ambag dito ni Lalamove. Sa tagal natin pagdi-deliver, sa pagbablog ko, syempre sa asawa ko, sa suporta ng mga kapatid, saka syempre sa magulang. So hindi pa namin alam kung totally matatapos, pero hanggat hanggat kaya, hanggat may pera, kung ano lang yung matapos, eh yun lang. Bahay. Bibili muna kami ng mga ano, ng mga mat- Shout out.
Daw.
Good morning mga boss. Welcome ulit sa ating panibagong video. Kaji, oh, ikaw maganda nito. <laughs> So ito yung first day natin sa paggawa ng ano, bahay.
May tutok sa mukha ko, J R. Tinututok mo naman sa mukha ko eh.
Shot.
Iayos mo ng ano. Ayan, dapat doon ka sa taas nagbablog eh.
Oo, oh, video mo doon para makita dito. Alam mo, ganito kataas yung ano namin, papagawa building.
Pang commercial house.
Saan yung
Pa, shoutout ka muna pa.
tutukan mo si Chong habang nagpuputol.
Ayan na nga oh.
Ah. Shoutout mo na si Mama P para makita sa vlog.
Ma, shoutout ka muna ma. Shoutout ka muna ma.
Okay.
Bibili muna kami ng mga ano, ng mga materyales para sa ginagawang bahay. Let's go! Shout out. Shout out mo muna si Chong Tito.
Chong, shoutout ka muna, Chong.
Shout out sa mga tropang ano, gutom.
Ulol.
<laughs>
Kala ko na kala ko nahulog ko yung limang libo.
Putik niya.
Naiwan, pumunta kami doon, naiwan ko pala sa bahay. Doon nakarating na kami ng balat.
G! Tingnan mo naman ako. Ang pambihira naman ito si G.
Oh, pwede mo na may ganyan muna yan, Je, para di ka mangalay. Ano ka ba naman?
Work, back to work.
Back to work.
Chong, shoutout ka muna dyan, Chong.
Cash out muna, cash out.
Cash out.
Shout out sa mga ano,
Dapat lahat, G, kinakamera mo. Si Kuya, Jen Bilog.
Ah, ah.
Tito, tito mo lang kinakamera mo eh. Papa mo, ayaw mong kamerahin eh.
Sa mga kailangan ng trabahador dyan, kunin nyo na yan. Papa ko, gin lang ang araw niyan.
Huwag kang magsasalita, J R. Ang pangit sa vlog yung ganyan. Kasi J R, sinisiraan mo ako eh.
binubuko mo eh. Mapanood yan ng mga ano ni Chong. Kumpare ni Chong. Je, ah, babagsakan ka dyan ha.
Up, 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 up. Baka tayo mabagsakan.
Je, bagsakan ka dyan.
Up, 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 up.
Bilag! Dapat ginagamit yung pala. Pare pare, pare mukha mo.
Ule. Shoutout ka muna pa.
Master ang master ano? Master Anilio.
Hindi.
Master Anilio.
Hirap. Kaya lang ito.
Ah, sirap. Dito to, paano ko na to?
Hindi, mamaya na.
Ako.
Kaso di pa ata naka-align. Ayun, naka, ano, napapatungan eh.
Hindi, mahila yan doon.
Okay, isang pako lang dito.
Hmm.
Yung, yung itlog naman, yung itlog ko naman dyan, yung tinututukan mo eh. <laughs>
Kitang-kita ka dito, oh.
Malinaw ba?
Linaw, pare.
Sabihin mo, ano na yan, change, change work na ako, ano na ako, construction.
Ang tatang ama ko ng mga building.
<laughs> Chong, shoutout ko muna, Chong.
Hindi na muna kami babiyahe sa ano, Lalamove.
Shout out sa mga tropang lagari.
Shoutout ka muna pa.
Kaya makita sa Chong, baka kunin ng taga ibang bansa, gawin ano, pagawang bahay.
Pwede yun, no?
<laughs>
Mamaya, kunin ka, Chong.
Na-promote, no? Ah, tropa.
Pa, shoutout muna yung mga tropang ulol pa.
<laughs> Ano, okay lang ba kayo dyan? Ako, okay lang ako dito. <laughs> So yun mga boss, bali magkakabit na kami ng ano, mga bakal.
Shoutout.
Videographer si J R. Si Chong professional. Mahina ang booking.
Puro abono.
<laughs> Scam pa. Ulo.
Yan na, yan na, yan na.
Oy, shout out na. Tuka mo kami dito.
Shoutout sa mga tropang ulol.
Turuan ko kayo ng mga basic. Mga basic na pamamaraan gamit ng pako. Pagtali ng ano, bakal. Mas mabilis. Like this. Eh, mga technique ko. Diba? Simple lang, no? Diba?
Shoutout mo si Angie.
Shout out kay Angie. I love you. Love, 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 love. <laughs> Chong.
Pa, shoutout muna yung mga ano, tropa mo pa.
Shout out mo muna yung tropa mo mga ano, tricycle driver. Mangungontrata ka na kamo ng bahay. Baka gusto niyo pagawa ng mga bahay. Nangungontrata na po ako mga ano. Tuko mo si George.
Gin lang araw niyan, puta.
<laughs> Sino daw yung araw, Chong?
Oh.
Parang sinabi mo ano si Chong ah.
Yan yan. Ayun.
Panginuman lang ah.
Dapat pala makabrayon sana yung pako. Yan o.
Ha?
Yung atras mo. Puputulin yan dyan eh. Kaya ng martilyo yan?
Ano, subukan natin.
Wala muna tayong biyahe, focus muna tayo sa ating ano, pinapagawang bahay. Sa mga suki ko dyan ng mga ano, customer, baka naman may tip tayo dyan.
<laughs>
Baka naman may kahoy-kahoy kayo dyan.
Paano mo si Chong, interviewin mo.
Ito, ito.
Sabi mo, Chong, ano experience mo sa pag-aanilyo?
Pag ganun. Pag ganun mo na.
Ito po, butas-butas na yung kamay ko.
Pag ganun, hindi pag ganun.
<laughs> Tusok-tusok.
Nagbuhat nga yan tatlong semento eh. Sabay-sabay eh. <laughs>
Sige, sa ilalim yan.
Ano nangyari?
Ilalim.
Sugatan eh.
Wasak yung kamay. <laughs>
fifty kilos?
Kumaskas. Kumaskas yung kamay. Kumaskas yung kamay.
One down. Anilyo ko to. Parang itago ko to. Ito ang sekreto ng mga construction boy.
Doon ko muna sa dulo.
Concrete nail. Kaso butas-butas ang iyong mga kamay. You know? Butas. Tusok-tusok. Mm, tusok-tusok.
Shout out sa mga tropang ano.
Shout out sa mga kabataan dyan. Nay, anong ulam?
G R, oh. G R.
Shout out sa mga batang panay cellphone lang. Nay, anong ulam?
Ano? Shout out ka muna. Ayun oh. Shout out. <laughs>
Shoutout sa'yo, Kuya Milo.
Tulog, lasing, umalis. Tulog, lasing, umalis. Morning mga boss. So yan, nakakagising ko lang. Today is Sunday, bali may pasok kami ngayon. <clears throat> Kasi may hinahabol kami na gawa. <clears throat> Kailangan namin na ano, mabuhusan yung ano, yung second floor. Kasi yung mga ginamit namin doon na ano, na materyales, ano, scaffolding, inarkila lang namin. So hindi kami nag masyadong nagkahoy kasi nga mahal yung kahoy. So yung <clears throat> bahay na yun, eh kailangan makatipid tayo sa ano, Kasi yung budget natin ay hindi naman uh, ano <clears throat> sasapat. Kumbaga kung ano lang yung makaya, eh pagpasalamat na lang natin. So mamaya punta tayo dun sa ano ginagawang bahay. Papakita ko sa inyo yung mga nagawa na namin. Maligo lang ako. Let's go! Ito na yung nagawa namin mga boss. Bali nag-ano na kami ng ano <clears throat> popor yung ano ng ano biga, lagayan ng bakal. Ayun o. <clears throat> Bali ngayon, linggo ngayon mga boss. Pero may pasok kami kasi inahabol namin yung ano, yung buhos. Kasi to, inarkila lang namin to. Itong scaffolding, isang buwan lang kasi yan eh. <clears throat> Kailangan fifteen days naka ano na, nakabuhos na kami para para itong mga brace, fifteen, fifteen days pa yan tatanggalin. Yung bahay na to, ano, tipid. <clears throat> Kasi yung ibang kahoy dito, ano, ah, binigay lang ni Chong. Tapos, ayan, binigay lang namin yan, ano na yan, second hand. Tapos yung yero, pansasapin namin sa taas. Para ano lang, matipid lang. Ang goal natin dito ay mabuo natin to ng ano, matipid. Konti lang ang gastos.